Sa Good Vibes, pinaagi sa bulig sa mga estudyante, mga Muslim students sa Graciano Lopezana Elementary School tigayon nakaangkon sang kaugalingon nila nga mga banyo sa ila nga mga classroom. Importante ini sa mga Muslim students nga babayi. May report si Romeo Subaldo.
Sa Graciano Lopez Jaena Elementary School sa Bacolod City, may ara sila sa ginatawag nga madrasa classroom. Ini ang para sa mga Muslim students kag ginatudloan sila sang Arabic language kag Islamic values. May mga eskwelahan sa Bacolod nga may madrasa, kag isa na diri ang Lopez Jaena. Magluwas sa learning materials para sa mga Muslim, may prayer area man sila. Ang problema, kay wala sang kaugalingon nga banyo para sa mga estudyante sadto. Sa kultura abi sa mga Muslim, hindi pwede makita ang buhok sa mga kababainhan sang hindi nila pamilya nga mga lalaki.
Siyempre, bilang isa ka Muslim nga babayi, dapat may ara kami own gid nga toilet para ang amon bala nga ano, private man gyapon, hindi makita sang other nga, like, sa amon nga mga babayi, dapat hindi makita sang mga lalaki nga public place bala. Kay siyempre, ang buhok namon, one of the ginatago namon nga hindi pwede makita sang iban nga lalaki nga hindi namon utod, hindi tatay or hindi uncle.
Family lang gid dapat nga immediate ang makakita.
Yes.
So dati kabudlay, madagan siya sa banyo.
Oo, sir. Madalagan ka, maano ka pa sa gwa. Tapos kung ako, bi example, ako ang maano, manginaw da sa gwa, may nakatabon ko, syempre hindi pwede makita ang buhok ko. Tapos kung ara na masulod na ko sa classroom, gadali-dali ko nga wala may makakita sa akon.
Pero sang kahapon, sa bulig sang Service Learning Alumni and Friends sang University of Saint La Salle Bacolod, tigayon nga napahimuan sang kaugalingon nga banyo ang madrasa. Sila ang madugay na nga benepisyaryo sang service learning sa mga estudyante, kag sa nahibaluan nga isa ini sa mga kinahanglan sang amo nga eskwelahan, pinaagi sa professor nga si Allen Del Carmen, nakatipon sang pondo para diri. Gani dako ang pagpasalamat sang pamunuan sang eskwelahan.
We are able to find, after so many years, a good support from a stakeholder which think also the needs of a special group of individuals in the school.
Isa lang ka banyo ang original nga plano, pero bangod sa kadako nga pondo nga natipon, nahimo ini nga duha kag may wash area pa. Ginsaksihan man sa mga service learning students gikan sa Taiwan ang turnover sang pasilidad. 20 ka tuig na ang nagligad sa ginsuguran ni Del Carmen ang service learning sa mga MassCom students sang USLS para hindi lang malimitahan ang ilang edukasyon sa apat ka mga dingding sang classrooms.